May kukwento si Daddy Luther tungkol sa mga pumanaw na celebrity sa Hollywood. Sabi niya, si ano daw, si Bob Marley, si, sino ba?
Instant shimmer.
Si Michael Jackson, tapos yung si Hitler, tapos may bagong recruit si Patrick
Si Hitler.
Si Cory.
Swayze.
Cory Aquino.
Actually, hindi sila patay. Nasa isang island lang daw talaga sila. Sindi tayo?
Biglang gano'n.
Bali ngayon, second day namin sa La Union, tapos ano, wala na kaming pera. So, ang mangyayari ngayon, bukas, magnanakaw kami ng board para makapaglaro. Oo, wala lang.
Praning.
Binabati ko lahat ng naiwan sa Calamba. Wala lang, loser kayo, hindi kayo sumama. Tapos sa mga ano, may trabaho dyan na inaya namin. Sana, nag...
Hi to my mom and dad.
Sana matanggal na kayo.
Hindi, hindi. Sana ano, sumama na kayo. Kalimutan niyo yung trabaho niyo.
Chuching!
Okay lang yun.
Chuching!
Tinawag si Chuching.
Kuya! Kuya Casey!
Nay, padala niyo na ako. Wala pa masahe pa uwi. <laughs>
Chuching!
Ako yun, nagtawag ang po. <laughs> Nakakapikon. Si Elena sabog kahapon. Bali, umuwi siya around nine na.
Uy!
Pag uwi niya pa, nagsusuka.
Suka.
Kasi nakailang bote siya ng Red Horse kahapon.
Tama na, tama na.
Kasi iniwan kami dito sa kubo. Mukha kaming tanga.
Nantrip mag-isang pucha.
Oo.
Sorry.
Tapos ano,
Oh, <laughs> may sorry.
<laughs> Sorry. Sorry.
bali lasang, lasang ano, yung dila ko. Lasang,
Natapon yung shimmer, instant shimmer namin, oh.
kita mo yung kulay namin, no?
Mukha na, mukha na kami lechon.
Ulul. Ano orin nyo to? Pang replace, oh. Ah.
You.
<laughs> Kadiri ako.
Sayang.
Sige, bye-bye!
Sayang eh. Teka lang. Sayang, natapon.
I'ma see you guys next time. This has been D J. Hmm?
<laughs>
Nits. Bye-bye!
Exhaust!
Is your number ten?
Ulul. Yes. Bye-bye. Fuck you.
Ano na, hindi na tayo nakalipat. <laughs>